Para makuha mo yung ano. Dito sa registration.
Ayan, good morning. Welcome to my YouTube channel, Bicolana Vlog. For today's video, nandito kami ulit sa uh, Biak na Bato. Biak na Bato daw. Kung meron taong biyak, meron din biak na bato. Ayan guys, nandito kami ngayon. Ate, matubig ba dun sa taas? Yung paliguan sa taas?
Kung ngayon po kasi po wala po siyang ulan, konti lang po yung tubig.
Ayos lang yun, basta mahalaga meron.
Opo. Meron naman po.
O, tara, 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 tatawid tayo sa...
Dito daw kami, dito kami dadaan sa hanging bridge.
Na kayo.
Ayan, mga souvenir ng biak na bato. Kung meron biyak na tao, meron din biak na bato. Ayan, ganda nila oh. Hmm.
Souvenir. Titingin lang daw, titingin.
Titingin lang po. Oh, let's go na.
Ayan, dito po kami sa First Hanging Bridge. Ayan. Ay, napapansin nyo po, medyo...
Kasama ko yung aking alaga. Ayan, na napakakulit.
Uy, nakakatakot naman palang dumaan dito.
Dapat dito yung mga kuan, yung mga yakal. Para hindi na kukuan. La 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 la. La la. Pagod na yung aso mo ah. Walang exercise.
Ayan, nandito na kami sa...
Ayan po yung pavilion po pag may gusto po mag-overnight.
Ah, pwede dito pagka yung ano.
Opo. Ayan po ma'am, yung pavilion.
Mm, magkano renta dyan pag halimbawa nag-overnight?
Bali, four fifty lang po yung ano dyan. Pero pag ano po niyan, three five ang alam ko po dyan.
Pagka yung lahat.
Ma, lahat na po kayo.
Pagka yung lahatan.
Opo, three five po.
Ano meron, meron pa doon sa gawin na yon?
Wala na po ma'am, likod po ng pavilion po yun.
Hanggang dyan lang yan.
Picture po kayo doon.
Ah, okay. Ayan, dito kami dati nag-stay. Nagpunta kami, di, kami dito dati. Ayan. Painumin mo na yan! At ayan na nga guys, umuulan na. Ayan, napakaganda dun sa gawin na yun. Ayan, oh. Ayan. Ito guys, ang pinakang ano ng area ng Biak na Bato. Ayan, medyo marami-rami lang ang lakarin kaya. Pero napakaganda. Puro puno ang makikita. At mga huni ng ibon. Ayan. Nagkaroon din kami ng time ng asawa ko na mag-hiking kami dalawa. At may tour guide kami kasama. Ayun si ate. Ayan. Napakalalaki ng bato. Magbaba lang ako ng konti. Kaya lang ingat baka ako'y dumire-diretso sa baba. Ayan ang... Okay.
Pababa na ngayon kami guys. Punta dun sa area ng ano, dun sa mismong pinakang bahay paniki. Hindi talaga maiwasan na hindi siya malikot ang camera. Gawa ng ito, kagaya nito oh. Naku. At ayun yung dalawa, nag, nag-iinuman sa <laughs> pinainom ng tubig yung aking alaga at napaka hingal na hingal na iyan. Ito ang nakakatakot. Oops. Oo nga, nangangatog na yung tuhod ko. <laughs> Hmm. Papainom ng alaga yung isa. Nauhaw yung si Chow Chow. Huwag mong basain at pagod. Yun siya oh. O tara na. Ayan, paakyat na naman ulit kami.
Takot pa yun, ma'am.
Ayun. <laughs>
Sakit sa tuhod.
Paakyat ulit. Yan.
Ano ba kami hindi nakapunta dito? Three years? Hindi lang siguro. Ciao, dahan-dahan. Oh, pangalak ka dyan. Sige. Kaya po ma'am, dito na tayo dadaan pala tayo.
Ayan, bin binitawan na po si Chow. Pinabayaan na mag-isa. O ayan, binabalikan ka oh.
Makulit eh.
Sabi, ba't mo pinabayaan? Eh, malaglag ako. Oh. Ayan po, taas nung inakyat ni Bicolana.
Kayang-kaya.
Malapit na tayo, di ba?
Opo, ma'am. Kailang naman ang akyatin ito.
Uy, labas pawis.
Ayan, kita na naman sila oh.
Ah, okay na. Tara, doon na tayo sa pahingahan. Hmm.